Case eighty-one twenty. eighty-one twenty. Meron akong ginagawa dito na medyo maganda-gandang tignan. So may nasira kaming hose dito ng tubig. Kailangan palitan. Magmula dito hanggang dito sa kabila. So okay, may pampalit. Ang problema, nang papaandarin na itong hose ng diesel fuel line, may butas din doon. Ayun sa dulo. So tatanggalin ko sana. Kaya lang, bago mo siya matanggal, may nakatago na tornilyo doon sa ilalim. Dito, hindi, hindi makikita eh. Andito banda. Ewan ko kung paanong makukuha yon. Ang isang paraan ay tanggalin tong air compressor. Ito. Yung malaki na yan. Dahil talagang nakatago doon yung bolt. Ayun. Yung bolt na yun. Sinusubukan kong lagyan ng liyabe. Ah, uh, thirteen. Ayan siya. Wala eh. Ma, hindi mailalagay yung ano eh. Nailagay ito. Mailalagay siya pero hindi mapipihit. Hindi siya mapipihit. Maganda yung pagkaka-design ng mga engineer. Automotive engineer. Magaling mag-design. At inilagay pa ito, yung hose na ito, malapit doon sa umiinit. Pero ang ginamit nila ay plastic. Yan, umiinit kasi itong ibabaw na to eh. Air compressor. Magaling. Maganda yung design ng mga automotive engineers. Kaya saludo ako sa kanila. Kagaya nito, filter. Pagka nag-change oil ka, kailangan palitan yung filter. Dalawa yan. Ayun, yung isa sa loob. Kailangan mo tanggalin yung hose. Yan. Para mo mapalitan yung filter doon sa loob. Doon. Wala kasing dadaanan. Uh, ang galing ng mga, kaya hangang-hanga ako sa mga automotive engineers.